Kay hiuna na ko.
Uy, hala. Kalami. Mangawat ako dahil ko diri kapayas ni. Ito ba niya ang kapayas pero ting gagmay. Ako dahil ni kawaton.
A few moments later.
Usang susihon din ang akong kuan kapayasan kay daghan ra ba kay bunga tong akong kapayasan dito nya. What? Ba to'y naghupo-hupo diri nga mura man tong kakuhaon gyud og kapayas. Ay, sus, nay. Uy. What? Sa mo tong naam gyud ni sa kapayas karon ka lang. Uy, Mari. Ikaw di ay may tigkuha diri akong kapayasan.
Pasensya na kay ka Maria kay sus Maria ayaw sig pangigi ani mo kapayas Marie kay perti man po ning gagmayag bunga Marie pareha man po ni sa buhi sa imong bana kagamay.
Ang imo man taw nang gipamukpo nga gagmay pa man intaw na. Karon pa man gani ko naka suroy aning akong kapayasan.
Padung pa gani ko mamo po niingon na makagipamo po. Imbis mo hikap na ko kay ako nang pupuon. Unya nagduduha man po ko po ani Marie. Uy kay ara man po ning gagmaya sa imong kapayas. Mas dako-dako pa man pud siguro ang buhi ani sa imong bana.
Ngano mang nakahibaw ka man nga ang buhi sa akong bana gamay?
Oh, pasensya na kay ka Marie ha kay ako man gud unta unta ni isagol ang kapayas Marie sa manok Marie unya nagduha-duha man po ko po ani mo kapayas Marie kay perti man pong gagmaya in taon gipay sa imong kapayas Marie.
Ano?
Basig na kay dako-dako dito ikahatag nako Marie.
Dili Mari, nag nagduda na gyud ko nimo Mari kay nganong nakahibaw ka man sa buhi sa akong bana nga murag naa man gyud mo yung mga anomalya nga gibuhat Mari, nganong nakahibaw ka man sa buhi sa akong bana nga gamay?
Ayaw in taon kong dudahi Marie kay kumari ba yata Marie no. Pakababata pa gyud ta Maring sa una. Gamay pa ko, gam, dako-dako na ka. So pareha ra gyud ta Maring og ganahan. Maring ayaw na lang Maring ug kasuko na ko Maring. Kay ngano Maring kumari bitaw ta. Kanang imong kapayas ayaw sig pangigi kay perting gagmaya Maring nga. Ang about sa imong bana Maring nga moingon kag nakahibaw ko nga gamay ang iyaha. Ug gusto ka Maring kuyog ta. Adto na to imong bana Maring.
Unsa? Ngano mo adto man gyud ka sa akong bana? Ha? Unsa man gyud imong kuanon sa akong bana? Hala. Kaning akong kapayas pagkuha na lang ana, di na lang ta mo adto sa akong bana. Ha?
Di na lang kumukuha sa imong kapayas.
Nganong nganong
Kay perting gagmaya. Ang kadto na lang sa imong bana atong suwayan kay murag gilok-gilok pa. Dali.
nganong nganong adto man ka sa akong bana?